Good day, mga kapatids. Ito, nakahuli tayo ng kalapati. Ito yung ligaw rin na kalapati na sobrang payat na rin. Ayan, nahuli natin. Sobrang gutom. Sobrang payat. Buti na lang, napababa natin. No? Bigyan natin siya ng patuka para tumaba-taba. Ano? Ordinary lang yung singsing niya. Yan. Kaya pala nanghihina na. Sobrang tamlay kasi payat, wala nang makain. Kaya yun, bigyan natin siya ng magandang patuka. Ayan. May bago na naman tayong aampunin. Ito guys, may bago na naman akong aalagaan. Katulad yung unang nahuli din natin, ganun din, blue bar. Sobrang tamlay na rin, sobrang payat. Ito, another ano na naman, blue bar. No? Tayo, uh, aawa tayo sa mga kalapating sobrang payat na, hindi na makauwi sa amo nila. Ito, yun. Buti na lang, bumababa ito. Bumaba na, nahuli natin. Yun, sobrang payat. Ordinary lang yung singsing, G B. Ayan. Pero alagaan natin siya. Sige na, kain na ikaw dyan, kain. Kain ka lang dyan, ha? Oh, tataba ka, tataba ka rin, ano, babalik yung mga lakas mo. Kaya kain ka na, huwag ka na mahiya. Wala na may ibang tao dito. Ako lang. Kaya kain na, kain.